Magandang gabi po mga kalaki. July 4 po ng gabi at bukas po ay July 5. Ngayon po, nagsumada po tayo, may pamigay po tayo ha. Yung pamigay ko po, tatambalan nyo po, okay? Ganito po, magpapamigay po ako ng bawat sa Luzon, sa Visayas, sa Mindanao, sa Metro Manila. Tatambalan nyo po para po sa 2-digit lucky numbers, okay? At ito po muna ang sa Mindanao po mga kalaki ha. Ang 2-digit na pamigay natin dyan ay number 14. Ayan, tambalan nyo po. Itambal nyo po yung birthday nyo. Okay? 3 days nyo po alagaan yan. Sa Bisaya naman po, number 23. At sa Luzon naman po, number 5. Ayan. At sa Metro Manila, number 24. Okay mga kalaki ha, yan po, tatambalan nyo po yan ng birthday nyo. Pwede pong 3 digit, pwede pong 2 digit yan, okay? At sa mga hihingi po ng mga lucky numbers ngayon, na mga hindi ko pa po nabibigyan, naku, napakadami po ano. Ang dami ko pang hindi nabibigyan, inaamin ko naman yun. Ang dami ko pang hindi nabibigyan kasi po libo-libo po yung comment. Mag-comment po kayo ng isa, hindi ko po mababasa yan. Kasi po matatabunan po yan mga kalaki. At dapat po naka-follow ha. Yung iba, bibigyan ko na ng lucky numbers, hindi naman naka-follow, hindi nagsishare, sayang. Yung iba naman natatabunan po. Kaya dapat po comment lang po kayo ng comment, nagsishare po kayo ng video at naka-follow mga kalaki. 6-digit lucky numbers, ayan po sa screen, alagaan niyo po yan 3 days. 2-digit, 3-digit, 4-digit, ibibigay ko sa iyo ngayon kung makakapag-antay ka.